Good day, ka-employee. I'm Neil and welcome back to my YouTube channel. And today's video ay ibabahagi ko po sa inyo or i-share ko po sa inyo kung ano po ang possible na mangyayari kapag tayo po ay nakapag-send ng pera sa non-GCash user. Ginamit ko po dito yung aking Union Bank to GCash. Yung number na to ay hindi ko pa nare-register sa GCash. Kaya 100% hindi nag-e-exist yung account na to. So doon sa app ay madali siyang ma-detect kung non-GCash user siya. Kaya doon na lang ako nag-proceed sa online banking. Dito po sa UB, meron pa akong balance dito na 2,611. Then sinubukan ko magpasa ng 50 pesos. Siyempre 50 pesos lang para safe. Moving forward, nilagay ko na yung GCash at yung pangalan. Yung pangalan nilagay ko dyan, yung mismong pangalan ko. Yan na, ready to send na at inaantay ko lang yung OTP. At ayun nga yung nangyari. So, pagka-send na pagka-send ko kagad, seconds lang siguro, makikita mo na kagad dyan yung reverse. So, ni-reverse siya. So, parang na-detect kaagad ng system na hindi nag-e-exist yung binigay kong account. So, kaya binalik nila. Ito yung ibang kagandahan sa mobile banking na kapag hindi nag-e-exist yung account or non-GCash user ay kusang binabalik. Mabilis lang. Katulad nga yung nangyari sa akin, seconds lang, bumalik na kagad siya. Pero yung iba na talagang naligaw ay matagal bago bumalik. Kapag non-GCash user, minsan bumabalik yan ng 3 to 5 banking days. So, ganun katagal. So, papaano kapag yun ay GCash user talaga, tapos mali lang yung pangalan? So, yun, kapag ka ganon, ay doon na po yun pumapasok. Madalas po ganon, kaya tumawag na po kagad kayo sa customer service ng GCash. So, yung 2882 na lagi kong binabanggit sa mga comment, available lang pala yun sa TM at saka sa Globe. So, yung other network ay
721399999 at ito po ay may bayad kaya po mag-load po bago po tumawag o di kaya po tumawag sa landline.